Binawasan ng tatlong oras ang in-person classes sa mga paaralan sa Iloilo City dahil sa nararanasang sobrang init ng panahon. Samantala sa Negros Occidental, nasa apat na libong estudyante na ang sumama ang pakiramdam sa loob ng pitong araw dahil sa matinding init ayon sa DepEd Negros Occidental. May detalye live si Adrian Prietos ng G M A Regional T V one Western Visayas. Adrian?
Yes, Cecil, mga kapuso, ramdam na ramdam na nga namin dito sa Negros Occidental ang matinding init ng panahon. Kaya isa sa mga pinakapektado ay ang ating mga estudyante na hindi na komportable sa kanilang pag-aaral. Tinututukan ngayon ng Department of Education Division of Negros Occidental ang epekto ng matinding init ng panahon sa pag-aaral ng mga estudyante. Kaya noong nakarang mga araw, nagsuspende na ng klase ang ilang L G U sa Negros Occidental at nag-shift sa alternative delivery mode. Sa pinakahuling monitoring ng DepEd Negros Occidental sa loob ng mahigit isang linggo, nasa four thousand na estudyante ang sumama ang pakiramdam. Ang ilan sa mga ito, hinimatay at nakitaan ng sintomas ng heat exhaustion. Sa Bacolod City, may ilang paaralan ng balik klase na, ngunit ginawa na lang na half day ang pasok. Hindi na rin kailangan pang magsuot ng uniform ang mga estudyante.
Usually, gakalipong na gid, especially afternoon shift. And usually, ang may mga hapo gid ang affected.
Sa Iloilo City, hanggang ten thirty ng umaga lang ang in-person classes base sa inalabas sa Memorandum Number sixty-seven ng Schools Division of Iloilo City. Online o modular learning na ang mga estudyante tuwing hapon.
Willing gid ako nga i-suspend ang klase ba for the safety sa mga kabataan naton when it comes to health. Kay uh, masubrahan sila sa init, kuan man na uh, hazard ba.
Sa nagpapatuloy naman na, na Iloilo School Sports Council Integrated Meet twenty twenty-four, nakaalerto ang mga guro at coach sa pagmamonitor sa mga atleta dahil sa matinding init ng panahon.
Ginapainom namon sang ano damo nga tubig para hindi sila ma-dehydrate, and at the same time gabutang kami sang sunscreen balaaw para nga maproteksyonan man ila nga ano kay too much heat man gid ba.
Ayon sa sports officer ng Schools Division of Iloilo, pinaaga ang simula ng sporting events upang maaga rin itong matapos, lalo na ang mga outdoor event kung saan na-expose sa mainit na sikat ng araw ang mga atleta. Samantala, aasahang makararanas ng matinding init ng panahon ang Zamboanga City dahil sa epekto ng El Nino na magtatagal hanggang buwan ng Mayo. Kaya inilabas ng Department of Labor and Employment Region nine ang Labor Advisory Number zero eight Series of twenty twenty-three o ang Safety and Health Measures to Prevent and Control Heat Stress at the Workplace. Iminumungkahi sa advisory ang pagpapatupad ng flexible work arrangement na dapat ay sinasang-ayunan ng mga employee at employers.
Basta makumpleto ra nila ang eight hours. Oh. Depende sa nga agrihan sa employers o sa workers.
Cecil, mga kapuso, kasabay nga ng pag-shift sa alternative delivery mode ng DepEd, magsasagawa naman ng matinding monitoring pati evaluation ng bawat schools division office sa mga paaralang nasasakupan nito upang masigurong tuloy-tuloy pa rin ang pag-aaral ng ating mga estudyante kahit na nasa bahay lang sila. Cecil?
Maraming salamat, Adrian Prietos ng G M A Regional T V one Western Visayas.